Welcome to CRS Channel! Matagal na kayo dito nagbubukas? Tagal na? Ah, June. <laughs> Ngayon lang ako nakatikim. Guys, ang best seller nila ay Barista's Choice. Pero mas gusto ko yung Spanish White Choco para di masyado kung malakas ang coffee. Mataas ang coffee niya. Punta kayo dito. Ano ang pangalan dito? <laughs> Ah, oo nga pala, Coffee Grind. Punta kayo dito sa Coffee Grind sa Mamatid. Salamat. Ayan. Tapat ng Jollibee. Tapat lang ng Jollibee. Tawid lang kayo. Chocolava. Yan ang order ni Sarah.
Non-coffee yan mga ka-winners.
Eto, milk at saka milk lang puro. Ano lagay mo? Ha? Milk lang. Pero bakit ano? Hinalo mo pa? Ah, may sugar. Tapos, bukod doon sa choco na ano, ano tawag doon? Oo nga. Tapos, eto, anong choco yan? Minix mo lang? Anong klaseng choco? Secret? <laughs> Ah, powder. Okay lang. Guys, ito yung gamit nilang ano, milk, Arla. Natural milk goodness. Ah, powder na choco yon. Lagyan mo na, ano na, hot water? Purong? Hindi yung choco kanina na, ano?
Ano po, powder po, tsaka fresh milk.
Ah, pero bakit chokong-choco pa rin Kulay. Hindi, yung ano ba? Diba sabi mo powder? Ano hinalo mo para mag-melt siya? Ha?
Condense po.
Ah, condense. Pero konti lang para ano. Kasi chokong-choko pa din eh. Chokong-choko pa rin yung kulay. Oo nga, sa kuya, secret talaga. Salamat!
Don't forget to subscribe, like, and share.